Idol, gusto kong gumanda yung katawan ko, pero ayaw ko mag-workout. Ah, okay. Idol, gusto kong pumayat. Gusto kong makita yung muscle. Pero ayaw ko mag-diet. Ayoko pang mag-isip ng kakainin. Okay, may solusyon ako sa problema mo. Ito, makinig ka maigi. Alam mo ba yung tinatawag na fasting? Fasting ka na sixteen to twenty-four hours. Pagtulog tayo, eight to nine hours. Bago matulog, huwag ka mag-dinner, twelve hours na yun. Huwag ka mag-breakfast, sixteen, lunch, twenty. Merienda, four, doon na ka kumain. Unti-untiin mo, kung may ulcer ka, bawal sa'yo. Pwede ka mag-black coffee, green tea, any tea, zero calories, B C A A. Diba, mga ganyan. And then, kung may ulcer ka, eat small meals, tas naka-calorie deficit ka. Wala na tayong magagawa. Yan. Aside from that, calorie deficit, working out, walking. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Grabe, magical ang fasting. Daming benefit.